Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po na nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi ko pa kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man, lahat na mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at pananatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at sa lahat, magmahalan. At huwag po, huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hindi uh, taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang um, uh, magsusukli sa lahat niyong mga ginawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Uh, uh, shout out muna kay uh, uh, Nini Tarotaero, Shirley Ariola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Paliso, Brian Labisti, Junix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Paituin, Ambrosio Magalpok, Loretta Say, Arting Camacho, Marcel Placido, Lipimia Felipe, Ilma, Triple A Commented, Marina Arangis, Rolly Cayago, Joan Bibbs, Nogits, at Gillian Jick Provider, Rosino Borja, N R P, at Mucha Hunters, Nathans, Bert, uh, commented, Mylene Dumampo, Ali, B. Mirka D. Jas, commented, Ray Barcelona, Roldan Katubig, Yu, uh, Yunomo Estrada. Uh, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po nga na ngayon lamang po nakatuko sa aking YouTube channel, uh, shout out po sa inyo lahat. Uh, huwag po kayong mahiyang magpindot mo na subscribe, like and share. Uh, pakipindot na rin po ang bell icon. Huwag po kayong mahiya na uh, mag-subscribe po para at matulungan po niyo ako. Uh, malaking bagay po ang tulong po niyo sa akin yun. Tanawin ko po malaking utang na loob sa inyo lahat.
Ang ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol po sa uh, orasyon ng mahal na Birhen laban sa lahat ng mga ng armas, Hiwaga ng Pangasinan. Ito ay magdadasal po ng Ama Namin, Luwalhati. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian ng kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon tatlong beses po. No imperatis igusum pasim in la muerte il procipitis adorabit Jesus. No imperatis igusum pasim in la muerte il procipitis adorabit Jesus. Ito po'y usalin po ng isang beses lang po. Uh, usalin po ng isang beses lang po. At uh, usalin sa isip lamang po, at ito'y ihip po sa mga armas at hindi puputok. Dapat po uh, lahat po ng binabahagi po ay unti-unti nyo pong ma-memorize para uh, huwag nyo na pong basahin pag halimbawa nasa gipitan po kayo na uh, kung saan man kayo naroon na biglang-biglang pangyayari po, ay maiusal nyo po kaagad itong orasyon na to. At ito po subok na, na gamit na po ito na talagang hindi pumutok po. Sinubukan nila to. Nasubukan ko sa kanila na kan, talagang hindi pumutok na galing sa mahal na Birhen. Pag talagang naisa puso't isipan mo talaga ang pag-usal uh, po nito na hindi ka magduda, na talagang focus ka na halimbawa itutok sa iyo yung baril, tapos huwag ka mag-isip ng mga negatibo, puro positive ka palagi. Pag tinutok yung baril tapos inusal mo ito, talagang kakasip po sa inyo talaga na kakaramdam ka po talaga ng kilabot sa buong katawan na pag inusal mo to, pag talagang kakabisado po sa inyo na talagang gagabay sa inyo ang orasyon na to. Kaya ang tag- tagubilin ko po sa inyo ay sana po ay pakaingatan po palagi. Yung mga binahagi ko pong mga orasyon ay buhay po ito, hindi po yung gawa-gawa lamang po. Ito ay pinagkakaloob ko po sa inyo para malaman nyo na itong usapin na ito ay napakabisa po na aking binabahagi sa inyo. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ito'y ipo sa mga armas o nakatutok na baril at hindi ito puputok. Orasyon ni Mahal na Birhen laban sa lahat ng armas, Hiwaga ng Pangasinan. Narito po ang orasyon.
Yan po ang orasyon na uh, sana huwag niyong paglaruan, gamitin po niyo lamang sa oras ng kagipitan. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito at huwag magduda po na uh, huwag niyong paglaruan na nagdalawang isip. Talagang talagang pag gumagawa po kayo ng mga orasyon ay isa puso't isipan niyo po. Kaya ako sinasabing isa puso't isipan niyo, yung wala pong duda at um, tiwala po sa ginagawa. Yan po. Kahit mag-usal po ng babae ito, kahit lalaki, kahit ano pong mag-usal po ito, basta isa po isipan ay kakasi po yan. Uh, sana po kung sa mga nagdi-devotion po dyan na uh, malaki-laki na po yung ginagawa nilang pagpupudir, pagpundo, pagbalabal, bakod, dapat po isama ninyo po sa uh, pagdi-devotion nyo to. Mas maganda po para palagi pong malakas. Uh, pag ginamit nyo po, isang beses lang po ay puputok na po ito, ay kuko na po ito, panangga nyo na po ito. Sa mga bago lamang po na hindi po, hindi pa nakapag-devotion o nakapag uh, pundo na kuan, dapat uh, pag gumagamit po kayo nito ay magmalabal pundo, bakod at uh, pudir po kayo para bago kayo magbanggit ng orasyon. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Sana po mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po.